Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyo. Ayan. Ayan, mag-aalas sais na ng hapon, yan. Tapos na tayo magpakain ng mga ibon natin. So ito nga, papakita natin si ano, ah, uh, si J P at saka si J M, ayan oh. Ito si J P, ayan oh. Yung J P natin. Then ito si J M. So ngayon, ayan oh, meron na tayong second clutch mga Abel. Ayan, yung second clutch natin. Yung unang clutch natin is checkered. Naka-B B C banded ng winter. Then ito naman, naka-banded ng M P F L South na mga Abel, oh. Ganda. Black check, mano doon sa nanay, oh. Hmm. Then yun nga, kada ano, kada clutch natin, first clutch at saka second clutch, panay isang young bird lang ang inilalabas nitong dalawang to. So far naman ngayon, may egg na uli yan. Ayun, makikita nyo, mapapansin nyo. Dalawa. Ah, natutuwa lang ako. Kaya na-video natin siya kasi, o sila, kasi ah, nagfertile na parehas yung egg nila. So tingnan natin after ten days kung bubuhayin uli nilang dalawa yan. O bubuhayin ang, kung bubuhayin nila yung dalawang yan, o isa na naman ang mabubuhay dyan. Kasi nung nakaraan ganun din eh. Parehas lang may ugat, tapos yung isa hindi napisa. Sana lang, ari nawa, ngayon mapisa para yung isang young bird neto is B B C, B B C South. Yan. Tapos yung isa, yung all bird lang natin kasi sobra-sobra na yung ano natin. Uh, M P F L, oh. Yung isa all bird, yung isa young bird ng B B C. Yan. Then dito nga mga Abel, nag-itlogan na yung mga ibon natin dito. Yan. Tapos na tayo magpakain, no? Ayan yung ibon natin. Yung huling uh, umuwi, ayan, no? Nagparonda ako, ayan, ang huling umuwi. Si Johnson, kasi palibasa matagal lagi rumonda yan. Ayan yung asawa niya, oh. Ayan, asawa niya si, ano, si P L, ayan, oh. Yan talaga yung mag-asawa dito, eh, mga Abel, oh. Yan yung lagi nagtiterritoryo dito sa baba, eh. Yan, oh. Yung dalawang yan. Yan, nagpe-pencil na yan, at saka yun, yung black check na yun. Young bird ng B B C Summer. Mm. Then yung nakatalikod na yun is young bird ng M P F L ng winter. Yan. Then dito nga, yan. So ngayon, eto, pakita ko lang sa inyo. Itong dalawang egg ni ni Inbreed Maselan, ayan oh. Si Maselan, yan. Inbreed Maselan na yan, yan. Fertile yan parehas, buti na lang. Akala ko, chinat ko nga yung kumuha sa akin, sabi ko, swerte mo. Yung ah, napisa, nakuha mo agad yung dalawa. So, etong dalawang inilabas ngayon, sabi ko, parang three days na hindi pa fertile. Pero kagabi, tinignan ko na, okay na, okay na. Fertile na yung dalawang yan, no? Ganda yung dalawang yan, no? Inbred yan. Yung isa niyan, lipad. Yung isa, stock, mga kabel. Siyempre, susubukan lang naman natin. Subukan lang naman natin ilipad kung ano mangyayari. Kasi kung pwedeng malapot na bloodline, ililipad or pang ano lang, pang stock lang talaga. Then dito, ayan nga, update ko lang kayo sa mga breeder natin na pinagpares. Ito si ano, ito si, ayan, si Peter Vicente Ngo. Tapos, ayan, yung N, N P L natin. Ibig sabihin yung N P L natin, no peds line yan mga abel. Hmm. Pero lahi yan ni, ano, ni Takpin. Yan. Tacloban finisher yung lahi niyan. Tapos, dugo rin yan is may dugong Mac Negra. Yan. Mac, MacArthur, ay nabulol pa. MacArthur na pang twenty-seven place. Yan. Kaya kumuha tayo ng bloodline na ganyan. Pandugtong sa mga ibon natin. Ayan. Ayan, okay, Peter. Then dito naman, yung Peter naman natin na to, yan yung pinaka-apo na nililipad natin is pinares nga natin kay Peter Macela na kak. Kaso, hindi naman natin yan, ano, pang-motivate lang natin yan. Hmm, hindi naman natin lagi pinagtatabihan. Then dito, sana mag, mag-egg, ah, hindi pa, hindi pa mag-egg. Pero malapit na yan. Nung hinawaan ko kasi to, alam ko malapit na malapit na mag-egg yan. Si, ah, pangalan to si, si Pula. Yung si Pula natin. Tas kapares niya si uh, Peter B. Yan. Pero, pero, pero mga kabela, meron tayong anak na niya ni, ni Pula. Si Pula kasi, nung kinuha natin, may dala-dalang itlog. Eto, pinisa nilang dalawa. Pinapisa muna natin kay Litar. Yan yung kinuha natin kay Igan Willie Ang, yan o. May ililipad din sa atin yan. Mm. Then, eto, si Victor. Ayan nga yung anak nila mga kabelo. Mga ilang days pa lang, siguro two to three days pa lang ata to. Mm. Ah, two days, oh, two days, oh, yan. So ngayon, hindi ko pa alam kung anong kulay. Sana maging pula. Oh. Pero, tingin ko, pagka ganyan namumula-mula yung puwet, tingin ko pula yan.
Titingnan natin kung saan natin pwedeng ilaban yung anak ni ano, ni Pula. Mm. Kung aabot pa ng winter o south na lang. Ang gandang ibon ni ano, no? Victor, oh. Mm. Then dito naman sa taas, yung si Johnson President natin, uh, tsaka si Choco na Black. Ayan nga. May egg na si Choco na Black. Ayun, oh. Mm. Saktong-sakto yan sa south. Mm. South yan. Mm. Alright na alright. Then dito, yung napisa naman, ay yung napisa, yung itlog naman ni, kaso isa lang. Kaso isa lang mga abel ang fertile. Uh, itlog nito is anak ni Binstra. Ayan ang Binstra na yan. Naka-cross yan kay, ayan, kay Peter B. Then, nung malapit na itong mag-egg, winalay na natin si Peter B. Kasi nga gagamitin natin para ay pula. Ngayon, nangitlog yan, three days nang nilimliman, tapos uh, umalis na siya, sumabay naman to. Ayan. Sumabay naman ng itlog si, uh, pangalan nito, Pandora. Kaso isa lang yung egg niyan mga kabel. Si Pandora, dalawa yung egg pero tinapon lang natin. Ginawa lang muna natin sitter kasi hindi muna natin siya gagamitin ngayong south yan. Tapos ito yung tatay ng mga nilalaban natin na mga itim. Yan, oh. Si Campius, si Kapos. Ayan, oh. Gandang ibon nito. Solid na solid, oh, mga kabel, oh. Mm. Then, ito pa yung isa. Ito pa isang Campius. Yung pang second place natin nung nakaraan na umuwi galing sa ano, Puso Rubio. Yan. Si Kapos din. Mm. Kasalukuyan, pinaparisan niya ngayon si Miss Peter. Ito si Miss Peter, oh, mga kabel, oh. Yan, oh. Kondisyon na kondisyon na si Miss Peter, oh. Mm. Pagpapahingin lang natin mga isang buwan. Tapos, gagamitin na natin yung breeder. Hahanap lang tayo ng makakapares niya ng maayos-ayos mga kabel. Gusto ko kasi, parang gusto ko siyang ipasok sa Janssen President ko. Para line breeding lang ang mangyayari sa mga ibon ko. Hmm? Gandang ibon niya, solid, oh. Nakapag-uwi sa atin ng magandang trophy yan. Hmm. Then yung mga dilema natin, ito si dilema natin, naka-break pa, you know? Pero kondisyon na kondisyon na, oh. Kita nyo, oh. Gandang katawan, oh. Gandang ano, ang kinis, oh. Hmm. Yan yung dilema natin, oh. Solid yan, solid din yung mga anak niyan. Hmm. Pan-south, oh. Yan, alright na alright. Hmm. Ganda. So, yan lang yung update ko sa inyo mga kabel. Alright.